Sa monitoring ng maghapon sa unang araw na kampanya ng BSKE mula sa 7 lungsod, 107 bayan at sa 6 na lalawigan ng Bicol Region mula na umaga hanggang gabi ay mapayapa ang monitoring ng Philippine National Police mula sa 6 na lalawigan ng Bicol Region. Maliban dito ay natutukan ito ng mga Municipal Police Station, City at ang Provincial Mobile Force Company ng bawat distrito ng bawat lalawigan sa rehiyon. Kanya, ang pagbibigay ng anyay seguridad sa lahat ng mga kandidato para anya ay maging maaya-aya at maganda ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga residente sa kanilang mga barangay, lalo na anyang nasa sentro ng mga poblasyon at sentro naman ng lungsod at mga parplangs barangay ng bayan at lungsod sa bawat lalawigan sa rehiyon Bicol. Umapela ito sa lahat ng mga BSK candidate na sana'y hanggang sa huling araw ng campaign period at araw ng halalan ay maging mapayapa ang Bicol Region. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, TatakRMN.
RMN.